Hello, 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 mga ka-subscriber, mga ka-vlogger, ayan. At ako'y uh, papunta ako dyan sa pagbili ng uh, pangalan niyan, uh, pambili ng uh, cellphone sa aking sa aking dalawang apo. Uh, yung grade ten at saka grade nine, ayan. Kasi kailangan na kailangan na nila ang cellphone at kaya bibilihan ko na sila ngayon kasi ano, ah, nakapanalo ako na ako ang nabunot ng aking paluwagan na worth ah, six thousand at bibilihan ko na lang ng tag-iisa sila yung medyo mumurahin lang na cellphone. Kaya ayan, kasi pag isa lang ang bibilhan ko, pareho, pareho sila na nasa uh, junior high. Kaya ayan, pagsabay ko na lang sa kanila yung dalawang cellphone na mumurahin para sabay sila. Tapos yung yung dalawa namang apo ko, yung grade seven at saka grade five, pag naka pag ako'y naswertian na mabunot uli sa isang sinalihan ko na parapol, ayun na naman ang bibilhan ko. Kaya kasi pag bumili ako ng cash na galing sa aking sariling bulsa ay wala akong pambili, kaya dinadaan ko na lang sa sa sal, sumasali ako sa ano, sumasali na lang ako sa may paluwagan kung baga. Yan. Kaya parapol sa amin sa Bisaya ang tawag niyan ay ripa. Yan. Pero hindi ripa na scam ha. Tutuhanin yung sa amin, tutuhanin. Yan, pumapasok na ako sa may ano. At sa ngayon, nasa loob na ako ng, saan ba? Ah, parang nasa, nagbibinta na ng cellphone yan. Namimili na ako ng cellphone yan para sa kanilang dalawa, para pagsabayin ko na lang. Ano ba kasing hinahanap mo? Lahat na lang ng bulsa tinitingnan mo, ano ba? Baka tulad naman yan sa dati nangyari na hinahanap mo yung salamin mo tapos nandyan lang pala sa mata. Oh my goodness. <laughs> Ang hirap yung matanda. <laughs> Lahat ng bulsa pati bag hinahanap kasi hinahanap yung eyeglass, yun pala nasa mata lang. Oh my gulay. <laughs> Ilang beses na nangyari sa akin yan, hinahanap ko yung salamin ko. Yung pala, nasa mata lang. Nakasuot pala. My gulay. Yan. Namimirma na lang ako dyan. Para naman madaling mahuli, <laughs> pirma na lang. <laughs> Natawa talaga ako sa sarili ko. Hinahanap ko yung salamin ko. Yung pala nasa mata lang suot. Oh my goodness. <laughs> Ay nako, nagpapahalata naman. Yan. Mami, Ocay Ganda, huwag kang magpahalata sa iyong katandaan ha. Hinahanap mo yung salamin mo, yung pala nasa mata lang. Sus. Hmm. Sana naman kaya ako magpunta nito. Hmm. Naghahanap ng... <laughs> Hindi talaga ako, hindi pa talaga ako makamove on yan. Talaga naman. Nangyari na talaga sa akin yung naghahanap ng salamin tapos nasa mata lang pala. Ay nako. Naghahanap ng salamin yun kasi may pinipirmahan kasi mayroon, nag-claim kasi ako ng pera doon sa may ano, pera padala. Yan, nasa loob na ako ng Save and Earn at mamimili ng mumurahin na cellphone na kaya lang sa aking sinalihan na paluwagan. Kaya, ayan. Ano kaya ang mapili ko dyan? Ano kaya ang cellphone na mumurahin lang, yung mahalagang uh, three thousand plus lang. Yun lang ang kaya sa ano. Abono pa nga ako ng, parang nakaabono pa yata ako ng six hundred dyan. Pero sagdi na lang. Yan, kin kinausap ko yung uh, nagbabantay sa ano, <clears throat> Tecno brand. Kasi yung kausap ko kasi nung nakaraang araw, babae. Kaso lang, nakalimutan ko talaga ang pangalan na na nakausap ko. Ang sabi niya eh, pag, pag napanalo na raw ako or naswertihan sa aking paluwagan, hanapin ko lang daw siya. Kaso, itong katandaang to, talaga namang nakalimutan ko. Kaya, ayan. Habang nag-uusap kami ng uh, tagabantay dyan sa brand na yan, sabi nila, eh, pwede naman kahit sino, basta pipicturan na lang daw nila ako para ma, para ipakita sa kasamahan niya. Kasi marami niya, may Tecno, may Samsung, merong um, ano pang ano dyan?
Marami kasing brand ang nandyan. Na mayroong Huawei. Hindi natin kaya yung Huawei. Kaya dito na lang muna tayo sa ating kaya sa bulsa. Ang Tecno brand. Ayan. Bibili na lang daw ako kahit wala yun siya kasi isa lang naman daw ang napili ko. At sino daw ang nakabantay dyan, pwede na. Kasi pag ako kasing, uh, pag meron kasi akong nakausap na sabi ko, eh, hahanapin ko na siya or babalikan ko siya, talagang hinahanap ko yan at binabalikan ko yan. Kasi pag ako'y nangako, talaga namang hindi yan napapako. Kaya ginagawa ko talaga yan. Kaya yan, may bibili na lang ako na siya na lang ang aking, ah, uh, siya na lang ang, uh, siya na lang ang mag-a-assist sa akin kasi nakalimutan ko nga pala yung pangalan ng isang magandang dilag. Yan. Siya na lang ang aking, siya na lang ang mag-a-assist. Kasi ang kinausap ko daw dati ay Tecno, kaya siya na lang daw kahit hindi yung ano. Kasi nakalimutan ko talaga yung babaeng yon. Puti pa pinicturan ko para pagbalik ko eh siya nang ano, siya na ang bibili, siya na ang magbibigay at mag-assist sa akin. Ayan. Ang aking kukunin dyan ay dalawa. Kaya, kaso lang, iisang kulay. Uh, walang ibang kulay, kaya yung dalawang nabili ko, bibilhin ko isa lang ang kulay. Gusto ko sana yung isang kulay, yung kulay na panglalaki, like green, blue, ganyan. Kaso, iisa lang talaga. Kaya, magtiis kayo mga apo na nag-iisa lang ang kulay ng cellphone nyo. Kayo na lang maghanap ng paraan na hindi kayo magkapalit-palit o bagyan, lagyan nyo na lang ng uh, picture sa inyong ano wall. Yan. Marami sila dyan. Iba-iba, mayroong Real. Kasi yung unang cellphone ko, yung Realme. Matibay din yun ha, yung Realme. Matagal. Kaso lang, lagi kong nalalaglag. Yun ang ano, yun ang kauna-unahan ko ng cellphone na nung ako'y nagbablog, nag-umpisa ng magbablog, Realme yun. Hanggang sa hindi ko na ma, ayan. Dalawa ang kinuha ko para sa aking dalawang apo, kay ate at ang isa ay kay kuya. Sabi ko sa kanya, mayroon bang ibang kulay? Sabi eh, wala daw.
Nag-iis na isang kusa, isang kulay lang, kaya ano, isang kulay lang yung nabili ko. Kaso lang walang ano, walang pangalan yun, walang headset na kasali. Charger lang. Yan, si Pugi. Siya ang nag-a-assist sa akin kapalit sa yung babae na kinausap ko na wala dyan. Kasi hindi ko maibigay yung uh, nickname niya or pangalan niya kasi nakalimutan ko nung sinabi niya. Hindi ko alam, kaya siya na lang ang nag-a-assist. Kasi siya lang naman din ang ano. Magaling, magaling din sila ano mag-assist. Hindi tulad ng iba na minsan hindi marunong bang makipag-usap sa iyo, ganun. Ganun naman talaga pag ikay nag-sales girl, sales girl or sales boy, kailangan magaling ka sa sales talk, diba? Magaling ka sa sales talk. Ah, yan. Hindi ko alam ang pangalan niya. Kasi pag nag pag bumibili ako, pag lalo na pag yung ganyan, nag-a-assist na, hindi ko na tinatanong yung pangalan. Ang importante sa akin yung magaling siyang mag-assist ng customer. Magaling sa sales talk. Yan. Hi, Pugi! Shout out, Pugi! <laughs> Shout out, Pugi. Ayan. Kasi may mayroon din kasing isa na bumibili. Kaya yan, habang nag nag-o-open siya, kinakausap, kinakausap din yung isang nag-a-assist sa isang customer nila. Yan, ang aming cellphone bago na Tecno. Ayan. Tuwang-tuwa na yung aking mga apo dyan. Ayan. O, diba? Yan lang ang kulay talaga. Walang ibang kulay. Uh, gray lang. Gray ba yan? Ayan. Tapos, ayan. Tapos, uh, bibilhan ko na lang din ng SIM yan. Tapos, ipa-registered ko na lang din sa kanya kasi pwede naman daw siya mag-registered. Oh, yan. Magaling makipag-usap yan. Yan ang maganda sa sales, sa sales boy. Kailangan magaling ka talaga sa sales talk. Tsaka, yung mukha mo laging nakangiti. Oh, ganyan talaga pag nagtindero ka at saka tindera, kailangan pag nakipag-usap ka ng customer mo, kailangan nakangiti. Huwag yung makasimangot. Yan.
Pinapapakita niya sa akin yan kung magcha-charge. Ayan. Sa pag bumibili lang naman talaga ako ng cellphone, talagang nasa sa ano, Seven Earn, kasi takot akong bumili sa pag yung mga ganyan. Takot akong bumili sa iba. Mula-mula nung ako'y bumibili ng mga cellphone sa Seven Earn, hindi pa ako nakapag replace. Kasi mayroong one week na replace yan pag may factory defect. Yan. Isa sa uli talaga, change item talaga. Yan. Pag, pag nalampas, malumampas na ng one week, doon ka na sa ila, kanilang ano, service. Mas maganda yung nasa loob pa lang ng isang linggo ay change item talaga yan. Yan. Kay kuya at kay ate. Yan, shout out sa aking ate Marilyn Selmaro. At shout out din kay Kuya Leo Selmaro Pitis. Yan. Inaasikaso na niya. Kasi uh, nini-registered na niya ang SIM. Sa aking pangalan yung dalawang SIM. Para hindi na mahirapan. Ayan. Yan. At kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, Mommy Ocay Ganda, paki-like, share, and subscribe. At pindutin ang notification bell para updated ko kayo sa lahat ng aking mga bagong videos. Ayan. Tapos na ako sa aking pangako ng aking ate na panganay apo at si kuya ang kasunod. Yan, dalawa sila. Nagchichismisan, ha. At uh, complete na ako dyan. Complete major na ako dyan sa dalawa. Ate at kay kuya. At sumunod naman yung kay